Daks or Juts? May sex experience ka na?
Jopay, kamusta ka na?
What's up guys? Andito nga tayo ulit sa ating vlog. Welcome to our vlog, Pam T V. So eto na nga, meron tayong panibagong vlog ngayon kung saan may nakita nga tayo or na spot na pogi. <laughs> So try natin siyang lapitan at ma-interview. Ko, so andito tayo ngayon sa Santa Rosa Plaza kung saan mag-sightseeing tayo ng mga pogi na pwede nating i-interviewin. At uh, i-challenge natin sila kung kaya nilang gawin at magkakaroon sila ng instant cash. So ito nga, lalapitan natin. Try natin lapitan si Kuya kung uh, papayag ba siya magpa-interview. So kasalukuyan siyang nag-aabang ng masasakyan. Siguro pauwi na to siya. So tara na guys! Kaya, kaya ano pangalan mo?
Ano po, ah, John Matthew S. India po.
Ano po?
Ma ano? Matthew S. India po.
Taga saan ka po kuya?
Ah, taga Santa Rosa po, Aplaya.
So kanina, yung pasakay ka na sana sa jeep, saan mo ang punta mo?
Sa ano po, sa Cabuyao po, sa may Golden Clubhouse.
Ah, so ilang taon ka na po?
nineteen po.
nineteen. Ah, nag-aaral?
Tapos na po.
Anong natapos?
Ah, ano po, grade twelve lang po. Tapos, opo, A B M.
Grade twelve. Hmm. Tapos, para saan yung practice na pupuntahan mo?
Ay, paano po 'yun? Ah, para po sa W S B. Ano po, ah, World Supremacy Battleground. Buong Pilipinas po.
Kasali ka?
Opo. Hindi ba, may grupo po ako.
Ah, may grupo. Dancer?
Opo.
Ah, so dancer ka talaga, ano, nakatira talaga.
Diyan po sa may Aplaya po.
Sa apply.
Barangay Aplaya po.
Ilang years ka na dyan simula pagkabata?
Opo.
Sa pro- province mo?
Since birth po. Ah, Bicol po. Naga.
Bicol. Anong salita ng Bicol?
And, ano, ano po, lumaki po ako doon sa Aplaya, pero may mga kamag-anak po kami sa Bicol.
Ah,
Doon po talaga ako lumaki sa ano.
andyan din yung mga parents mo.
Opo.
Ilan kayo magkapatid?
Tatlo po.
Ilan kayong lalaki?
Ah, tatlo din po.
So, pwede ka bang tanungin kung okay lang? Kung straight ka ba or bisexual?
Straight po.
Okay.
<laughs>
Ano yung mga hidden talent mo? Kumbaga yung pinag pinagmamalaki mo.
Ano po, ah, siguro po pag ano, paglalaro po ng mga ano, video games.
Bukod doon.
Wala na po eh.
Sabi mo, nabanggit mo kanina na dancer ka.
Opo, pero ano lang po yun eh, parang ha, ano ko lang po. Tawag dyan, um, opo.
Hobbies? Hobbies mo lang.
Yung hindi ko masyado lang po,
Pero di mo talaga talent yun. Yung grupo niyo yung sumali para sa, sinabi mo kanina para sa
mm. Opo. Ano po yun, um, opo, buong Pilipinas po kasi yon maglalaban-laban. Lahat po ng mga dance group sa buong Pilipinas, maglalaban-laban po sa isang lugar.
nakailang girlfriend ka na?
Ay, <laughs> tatlo po.
Tatlo?
Opo.
Ah, ilan yung pinakamatagal, ay, ilang buwan or year umabot?
Ah, yung ano po, ah, yung, yung sa, sa tatlong pong, sa tatlo pong yan. Yung una po, ano po, ah, isang taon.
Isang taon. Tapos sumunod mga months na.
Tapos po, ano, yung pangalawa po, mag, ano, one year and a half po. Mag, magwa one year and a half na po.
So ano yung mga ano dahilan kung ba't hindi ka nagtatagal, hindi kayo nagtatagal?
Ah,
Nakailang buwan? <laughs>
<laughs> mahirap po kasi magsalita eh.
Bukod sa walang forever, ano yung sa mga dahilan pa?
Dahil ano po, ah, siguro po, ano po, um, mga hindi pagkakaintindihan, mga ganun po.
Pagkakaintindi.
Mm.
Pero naging serious ka na about sa love.
Opo. <laughs>
Ah, ano yung ma- sa tatlo na yun, ano yung pinakamadalas ikaw nang iwan o ikaw iniwan?
Yung tatlong po yan, yung tat- ano, sila po.
Sila nang iwan.
Opo.
Nasaktan ka din.
Opo, syempre po. Pero ngayon, hindi na masyado kasi ranas na po eh.
Iniyakan din. Hindi, yung unang love mo, iniyakan mo.
Opo. Ano po yun eh, ano yun eh, ayun yung po yung una ko eh. Syempre po, masakit po. Kapag unang ano.
Ano ba yung, ano, yung ahead sa'yo yung mga edad nila or same lang kayo?
Ano po, magka-age kami.
Magka-age kayo? Magka-klase din kayo?
Hindi po. Ibang school po yung ano.
Ibang school, pero same lang kayo ng lugar.
Opo.
Last na naging ka-relationship
Ah, ano po, this year po.
this year. So, kailan lang kayo naghiwalay?
Wala pa po sigurong isang buwan.
Wala pang isang buwan.
Pero malapit na po.
Months kayo tumagal yung relationship?
Al- ano po eh, um, siguro isang buwan po. Isang buwan lang po.
Isang buwan?
Opo. Ano pa, ayun nga po, yung ano, ah, hindi pagkakaintindihan, ganun po.
Ngayon lang din nag
Tapos ano, hindi rin po, hindi rin po nagkikita.
So, eh, parang L D R na malapit, ganun.
Opo. Ano lang po siya, eh, taga-mahal lang po eh.
Pero, sineryoso mo naman siya.
Opo.
Pero ikaw yung iniwan.
Opo. Kaya ako din po yun nakipag kasi ano nga po, ah, tagdan, nawala na, parang nawawa ano, nawawala po ako ng time sa kanya.
Nawalan ka ng time.
Kasi po, na, ano, nagpa-practice din po, mga ganun. Tapos busy po.
Height mo.
Ano po, five six po.
five six. Ah, yung mga katangian na gusto mo sa babae.
Ah, ano, ano po, um, tag doon, nakasalamin po.
Mas gusto mo yung mga nakasalamin.
Pana parang mas na-attract po ako sa mga babae na nakasalamin po.
Ah, bukod dun, kailangan ba sexy sila, maganda?
Hindi naman po.
Ano lang, kapa- kahit
Basta mabait lang po, mabait po pati po ano, may galang sa mga nakakatanda.
ah, bukas ka ba para makipag-relationship sa mga
Hin hindi.
gay or trans?
Hindi po.
Kahit ano din,
Hindi pa hindi ko po kaya gano'n.
ano mo kaya. Pero, may mga friends kang trans or ano kayong ano, gay.
Opo. May mga opo, meron po. Hindi ko po alam, eh.
Never kang nagkarelasyon ng
Hindi since birth pa wala po.
sex experience ka na.
<chuckles> Hindi ko po hindi ko po masasagot.
Ha? Ah, hindi mo masasabi.
<chuckles> Opo.
So, okay lang. Ilang taon ka nagka first girlfriend?
Ilang taon pa ako? Ano pa, ah, siguro seventeen po.
Ano? Ilang taon ka ano, nakapanood ng mga ano, mga X-rated?
Ah, ano po, eh eight ano seventeen din.
seventeen din? Totoo ba yan?
Yeah, opo.
Ah,
Kasi po nung ano, eh, nung sixteen ako wala, eh, puro video games lang talaga ako, eh.
bakit nung elementary ka pa lang ha? Tapos saan mo unang napanood yung mga ganong ano?
Cellphone ng tropa ko po. <laughs> Opo, meron po ang dami, eh.
Ah, na ano ka sa tropa mo.
<laughs>
Doon kayo nag-umpisa na ano.
Opo, ang dami. <chuckles> O opo, kung ano, kung may kung naiintindihan po ng mga estudyante yung inaano
Ano kaya magiging ano niyan, magiging oh, epekto?
epekto pa, mga gano'n po. Ano po, kung pag-usapan po mga kabataan ngayon, siguro po ano po, um masama po para sa mga lalo na sa mga babae ng bata pa. Eh, ngayon po kasi ngayong, ah, mga yung ano po kasi, ang dami na pong nabubuntis na agad ng mga ano, estudyante.
So kumbaga, importante rin yung sex education para
Opo. Para malinawan din po 'no yung mga kabataan na mas bata pa po sa atin na ano
ah, magkaroon ng ano, kumbaga, ah, hindi na sila,
hindi hindi nila hindi po nila kailangan madaliin yung mga gano'ng bagay po na ano.
tapos hindi sila agad mabubuntis.
Opo.
Kumbaga, kahit man gumawa sila ng ah, yung bata pa sila, at least may pang alam na nila kung paano gawin.
Opo.
So ikaw, para sa'yo, ah, di ba nakapag-aral ka, nakapagtapos ka na, naging ano, naging subject niyo na ba yung sex education?
Hindi po.
Hindi pa. So kung kung babalikan mo yung pag- pag-aaral, gusto mo rin maging part yun ng subject?
Ah, opo, siguro po para sa akin po. Kasi ano, eh, may matut baka may matutunan din po, yung mga gano'n po, yung mga Sa mga ano ko rin po, sa mga kaibigan na ano Na maaga naging tat, ano, mag, naging ama.
Ano matutunan sa mga bagay? Ano pala yung real name mo?
Ah, real name ko pa. Ayun po, John Matthew, eh, ano, John Matthew po.
John Matt.
Pero tawag po sa akin ng iba, ano, Matthew.
So, okay lang sa'yo. Ano ba yung ano, F B mo account? Yung social media account mo? Private or public?
Private po.
Pero okay lang sa'yo na malaman or i-add, i-follow ka ng mga viewers.
Sa, ano po, ah, hindi po.
Ah, so,
Pa, ay, ay, mas ayoko po kasing mas, ano, tawag yan,
so, bawal ilapag or makita ng mga viewers yung maging, yung social media accounts mo.
mm, ano, pwede na, opo, pwede naman po siguro.
Pwede naman. Maging, o sumikat,
Hindi po. Mas, mas, ano, mas gusto ko po yung hindi sumikat kaysa sa, ano.
mas okay sa'yo yung
Kasi sa social media po ngayon, ano eh, delikado na rin po eh, kapag,
So, ayaw mo maging, someday, maging idolo ka ng lahat?
hindi po.
Ayaw. <laughs> So, ayaw mong sumikat. Ano yung, ano, ano yung mga social media accounts mo?
Ano pa, ah, Instagram, Facebook, tapos, ano po, Twitter po.
TikTok.
TikTok, di pa ako masyado nagti-TikTok. Hindi, wala, ano po. Ah, meron pa akong TikTok pero hindi, uh, hindi ako.
Ah, ito challenge naman. Hmm, kaya mo bang ipakita yung sayaw mo?
Hindi po, hindi pa ako nagpapakita na. Ano. Kapag nasa iba, private lang po eh. Pati hanggang sa mga kagrupo ko lang po na.
Okay. Ah, ito na lang. For, kaya, ano, kaya mo kumanta.
Hindi rin po. Wala na po akong ibang talent kundi maglaro lang sa ano po. <laughs>
Halimbawa, i-challenge kita. Ito gawin mo. Tapos pag nagawa mo, bibigyan kita ng two hundred cash. Ayun.
Ay, yung mga ganong bagay po.
Oo, ganun.
Yeah, kung madali po yung papa, ano, yung challenge na ano.
Kanta. Kaya mo bang kumanta sa two hundred pesos?
Pangit ako kumanta, kuya. <laughs> Pangit ako kumanta, kuya.
Ay, na kumbaga kabisado mo na.
Ah. <laughs> Erot, kuya.
<laughs>
<laughs>
O, kaya mo bang gawin yun?
Lahat ng tao kaya ko eh.
Sige na, sige, okay. Kahit ah, hindi naman kailangan na magaling ka kumanta.
Joe.
Basta ipakita mo lang yung, kumbaga, ah, alam mo sarili mong maganda sa pandinig. Ganun.
<laughs>
Yung kaya, yung kaya namang ano, pakinggan ng mga tao.
O sige po, kuya. Meron po.
Sige kan. So ano yung ano kanta na kaya mong uh, kumbaga i- ihandog sa mga viewers natin para matuwa naman sila?
Jopay. <laughs>
Ah, sigurado ka bang yung kakanta mo? Sigurado ka ba kabisado mo yung lyrics nun?
Yung kay Marlon, kay Marlon lang po. <laughs>
Kabisado mo.
Medyo lang po. Yung umpisa lang. <laughs>
Yung basic.
Wala akong maisip, kuya. Konti lang po, kuya.
Ano yan?
Kasi ayun po yung lagi, laging kinakanta ng mga kagrupo, kaya ewan ko ba kung bakit.
Last, sample na.
Siguro po, kasi po, dancer din kasi yung ano, kumanta eh. Jopay, kamusta ka na? <laughs> Palagi kita pinapanood. Hindi ko na alam, kuya. <laughs> Oh ano ba sunod doon?
Tapusin mo na, dali na.
Hindi ko alam sunod, hindi ko alam sunod na, kuya.
Hala, bitin yan. Dapat ano, isa ka pa.
Ah, uh, ano? Lang po, Jopay lang.
Hindi ko na alam, kuya.
Wait lang.
Parang ano lang yun na, parang isang sentence lang yun ah.
Oo, oh, isang sentence lang nga po. Ay lang, wala akong masyadong alam eh. May na ako sa mga ganito, kuya.
Ng one hundred pesos. So magiging three hundred na yung challenge natin. Yung kumbaga makukuha mo pag nagawa mo pa to. Abs challenge.
<laughs> Ay, wala po.
Kaya mo bang ipakita yung abs?
Wala po ako masyadong abs.
Kahit na, or, or tummy challenge mo.
Ano? Siguro, oo oh, naman po, siguro, kaya ko.
So, sige nga, sample.
<laughs> Takot ako, kuya. Wait lang, kuya.
Sample.
Oh.
Ulitin natin, ulitin natin. Hindi pa nakita, hindi na nakita.
Oo. Wala, kuya, wala, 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 wala.
Uh, oh, last, last na, last na. Higher.
Ayun.
Um,
Or, in the middle.
uh, ano, kumbaga, sakto lang ganun.
Ah, sakto na, kuya. <laughs>
Abot pusod, pusod or lagpas pusod?
Pusod lang, kuya.
Abot pusod?
Hindi po. <laughs> Opo.
Bago magpusod.
<laughs>
Dadagdagan natin ng one hundred pesos. O, so magiging four hundred na. Kaya mo bang magpabakat challenge?
Pabakat po.
Kumbaga yung mga nakikita mo,
Hindi nga po. Hindi ko po kaya. <laughs>
so hanggang ano ka lang, three hundred pesos.
Opo.
Ah, bukod doon, ano pang kaya mong gawin?
Wala na po. Ano na po, bilang lang po kaya ko eh. Kumain, matulog, maglaro ng cellphone, sumayaw. Siguro po, isa sa isang linggo.
Alam mo yung tinutukoy ko? Alam, alam mo yung tinutukoy ko?
Alam mo ba, nasa? <laughs>
Alam mo yung tinutukoy ko?
Bigla pumasok sa utak ko.
Ah, yan yung gawain ng mga lalaki. Sa tingin, yan yung sagot mo sa tingin mo na gawain ng mga lalaki.
Sagot po.
Grinding.
Opo. <laughs>
Ilang beses sa isang linggo?
Isa lang po.
Isa lang. Hindi, minsan walang dalawa, tatlo, gano'n. So bilang na bilang mo talaga, <laughs> isang beses lang sa linggo.
Isa lang po. Isa lang po. Isa lang.
Uh, masasabi mo mga sa mga kabataan,
Ah, sige. Ah, ako nga po pala si John Matthew Essentia. Pwede niyo po akong tawaging Matthew. Ah, masasabi ko lang po sa mga kabataan ngayon, ah, enjoy niyo lang po, enjoy, enjoy niyo lang yung buhay niyo, yung buhay niyo. Kasi hindi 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 ano eh, hindi buong buhay niyo ano um lag ano buhay kayo. Enjoy niyo, enjoy niyo lang. Gayahin niyo ako. <laughs>
pwede mo bang ano, ano, imbitahan yung mga viewers natin na mag-like and subscribe sa YouTube channel natin? <laughs> Pam T V.
Ah, so para po sa mga para, para po sa mga kababayan po, ano, sa lahat po, sa lahat.
No, ikaw na. Sa lahat. Ano ka ba yan ba?
<laughs> Sa lahat na ano, ng mga nanonood po kay Kuya, ah, like, like, share, and subscribe niyo po yung channel niya ah, para
Thank you kuya sa pag-ano natin.
yeah, salamat po.
Thank you.
Salamat po.
So ito na nga guys, natapos na namin yung challenge namin. Ah, uh, yung kay Kuya, ano pangalan ulit?
Ah, uh, John ano po, Matthew po.
Uh, John Matthew. So yung challenge niya ay yung yung uh, nakita natin na napanood natin yung challenge pero hindi niya kinaya yung ibang challenge. So ang price niya lang na makuha is three hundred pesos. Congratulations! Hoy, congratulations!
Salamat po.
So ito yung cash natin. Isa, dalawa, tatlo.
Salamat.
Oh, so congratulations!
Salamat po, Kuya.
Uh, <laughs> so, uh, so ikwento mo nga kung paano tayo nagkita kanina kasi hindi ko na video eh.
Ang hirap naman. Ah, kayo pa pala yun, Kuya. Ano po, an?
Hindi ko kasi na video yung ano, yung nakita ko si Kuya kanina na pasakay na ng jeep.
Ah, ano po kasi?
Uh, pero kanina ko pa kasi siya napansin na pagtawid ko nakita ko siya na sabi ko, uy, gwapo to ah.
Oo.
Pwede to maging content.
Ah, nag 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 nag-aantay kasi ako ng jeep.
So, ikwento mo nga. <laughs> Uh,
Na eh, palis na rin po ako.
uh,
Napababa, ano, nung pasakay na ako, napababa ulit ako. Kala po kasi, kilala ko si Kuya.
uh, kasi paano ka na ba? Tinawag ba kayo?
Opo, sa...
<laughs> Ano nung unang nasa isip mo nang tinawag kita?
Palo, hindi, palo po kasi, akala ko kasi Kuya, ano, um, katrabaho ko kayo. Yung, kasi kum kamukha niyo yung katrabaho ko eh.
Ah, may katrabaho ka?
Hindi po, ah, kagrupo po sa ano. Kala ko kasi kagrupo po sa, mm.
Kagrupo. Ah, akala mo kagrupo kaya bumaba ka din.
Opo.
So, anong naging unang reaction mo nang sinabi kong ano, magiging isa kang content, kung willing ka bang ano, sumali sa content natin for vlog, for YouTube vlog.
Nabigla, nabigla po kasi first time ko lang eh. May magka, ano eh, may, ano, ano, mas, may sali ako sa content nila.
Uh, so, di ka naman na-stress sa ano, sa mga tanong.
Hindi naman po. Masaya nga eh. <laughs>
Oh, kahit yung ibang ano, yung mga ibang tanong natin hindi nasagot ni Kuya, okay lang yun kasi ah, karapatan niya naman yun for private purposes. So thank you, thank you Kuya.
Salamat po, kuya.
Oh, thank you.
Thank you.
Bye-bye. So ano na natin, uh, i-chat na natin ulit si Kuya pag nagustuhan niyo, kung gusto niyo magkaroon ng part two, yung video niya.
Yes.
So mag-request lang kayo, i-comment niyo lang para gawa natin siya, oo, para gawa natin siya ng part two kung gusto niyo lang naman.
Yup. Comment lang kayo.
Okay?
Yes.
Thank you. Bye-bye guys.
Bye-bye po.
Ayun na nga, nakasakay na siya. Ayun na, sumakay na si Kuya. Bye-bye, Kuya. Woo!